Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Ito na po mga kalaki, Dubai three nine one eight, Hong Kong seven one eight four, Singapore two two six nine, China three zero three eight, Texas five one nine five, Israel three four three seven, Las Vegas two eight six two, Alaska nine one nine nine, Saudi eight four three zero, Japan five one seven two, Italy two three six six, Germany nine three eight eight, Korea seven four one two, Greece three one three seven, Canada two eight eight four, Mexico nine one zero zero, Australia five one five four, New Zealand one eight seven two, India two six zero nine, Philippines four one seven seven, Thailand six six seven eight, Taiwan nine two nine nine, Malaysia four one zero zero, Dubai seven three eight eight. Ah, hindi, nabanggit na po natin ang Dubai kanina, kaya ayan po mga kalaki ang mga four-digit lucky numbers. Uy, shout out po sa Korea sa aking uh, bayaw dyan kay Aris Gatchalian. Nandiyan po siya sa Korea ngayon. At syempre sa kanyang mga kasama sa taga, sa kasamahan niya dyan sa taga Batangas. Hello, shout out sa iyo dyan kuya. Malapit na kayong umuwi. Good luck, ingat.